Ayan, Maro, corduroy. Ito, oh.
Tapos yung uso, tignan niyo yung uso. Mahaba, parang
Hindi, nung bago nagsabi sila, tapos after nun, wala na, di ba? Wala na, kalakasan eh.
Bibili ng Christmas tree na yan. Si Kila Joshua nga, buhay pa hanggang ngayon eh.
Ano ba yan? Ano mo muna ako?
Wala, bili mo sa clip pan?
150.
Magkano benta mo?
250.
Mag-silver team. Last time, last year,
Go, dahil sa dito.
Yes po, t-shirt, sando, uniform po. Malamita sa naman.
Ate, kuya, tempered glass, 50 na lang, libre palagay. Ate, kuya, tempered glass, 50 na lang, libre palagay.
Kwinta.
Tempered glass,
Mahal na po yun, dati mura na lang
glass, 50 na lang, libre palagay.
May 50.
Hindi dyan, dati.
Ate, kuya, tempered glass, 50 na lang, libre palagay. Tempered glass, ate, kuya, tempered glass, 50 na lang, libre palagay.
RMG
Hindi mo lang kasi kamay mo.
Kabili ko lang din eh. RMG din.
Hindi, yung tinitinda nyo dati.
Oo nga, dito kami nabili.
Mm.
Dito kami nag-wholesale.
Siguro ngayon hindi na. Pero
Ito pala maipit eh.
Depende na pala kung mananalo ka.
Magkano yung isang ganyan ng ipit?
120 po.
Ano, nag-uusap sila oh.
Magkano ang benta?
Video lang naman. Ano sabi niya?
Kausap niya yung sarili niya eh. Sa pikitan ba yun?
Ganda ng mukha nung nag yung unang-unang
O tara.
Gago.
Madam, magkano yung big clip pan mo?
Sa amin ganun eh. Huwag ka na magpa
Ay, yung ganito pong maliit yung yan.
Ah, ito. Yung green, 200. Yung pin, 350.
Ay, ganun. Sa TikTok, 250 na. 999.
Balik na lang kami ni Ali dito.
Sino Ali?
Gawa ko balik.
Kala...
Ali, may naisip may Ali pa ba akong iba?
Oo, si Ali.
Ah, ba't kayo sasama yun dito? Baliw
Eh, malay ko kung friend kayo.
Gusto ko talaga ng Christmas.
Taytay lang yun, taytay.
Gagala mo na ako, hanap ako ng mga
Yes ma'am, yes sir, dito na kayo pa tempered kayo, 50 lang libre palagay, mayroon din full tempered ceramic privacy, may case din tayo and tempered ceramic privacy, may case din tayo any kind of unit.
Kala ko sino kumalabit sa akin.
Yung ganda na.
Dahan-dahan nga lang lakad ko.
Hindi, dyan din ako nagpapatempered eh.
Kaya nga basag na agad yung
Hindi.
50 na lang. Wala nang 350, 150 na lang. G-Shock, 150 na lang. Yes, ma'am. Pili na kayo. Lahat ng klaseng G-Shock, 150 na lang. Wala nang 350, 150 na lang. G-Shock, 150 na lang. Yes, ma'am. Pili na kayo. Lahat ng klaseng G-Shock, 150 na lang.
Kasama ka sa kuha ko ah.
Singilin mo yan, te, ah. Kasama ka sa konti.
Hindi kasi sa'yo.
Tanga.
Oh.
Tignan ko lang yung itsura sa paa. Para akong robot.
Ganda nga eh.
Trip ko yung mga sipit-sipit lang eh.
Ayan oh.
Ah, uy! Ayun, oh. Parang ano lang, oh.
Hindi.
Wala. Dito kaya yung pwede na yun. Tapos
Ayun, ayaw kita.
Pasok lang daw, kahit pero hindi kami bibili. Pasok lang ah.
Kahit namin gagawin.
Sabi mo, pasok lang eh.
Ito yung daw, mga binili ko dati. Isang piraso.
Sige mo. Para kay Jacob. 100 lang. Oo, no. Bigay mo kay Eliza yan. Tuwan-tuwa yun. Tanong mo kung magkano. Tanong mo.
Ang kulit.
Tanong mo.
Saan yan, te? Paano yung ganito niyo, te? Wala naman ganito eh.
Mayroon pang ano eh, beads, no?
Ito, oh. Mga gimmick pa.
Yes.
Marami po
Ito, oh, sa'yo kasya. 60 lang. Shh. Ito.
Mga t-shirt din, tag 60 lang din.
Oh, ito, oh, t-shirt oh.
Puro bini.
Oh, ito, 60 lang. Kasya sa'yo yan oh.
Ano? 10?
60 pesos.
Dilaw na dilaw ka dyan, pre, ah.
Ayaw mo. Hindi, may iba namang kulay.
Marami pa po iba. May black. Marami kulay yan doon. Ito pa, meron pa dito. Oh.
Ah, ito pa pala eh. Kala ko naman yun lang.
Marami, 60 pesos lang.
Sige, ito isa.
Maganda yun.
Tsaka ito.
Tapos, tapos. Wala na ibang kulay, eh?
Ayan po, yung mga naka-display po.
Dito mo na ilagay.
Bale, dalawa lang po.
10, 10. Ayan.
Thank you, sir.
Siya na video, pre.
Ay, nagpe-play ano. Fast food ng 168. Wala nang tao, wala pang tao. O, yan na.
Wala kanino naman yan, pre?
Welcome to 160.
Pantinda mo? Pantinda mo yan?
Hindi ah.
Ayun ko.
Hmm.
Sorry.
Kaya kapag yung mga ano lang.
Malaki ito na sa Binibidyohan ka, content ko.
Ano lang ka? Magawa mo ako. Dapat magbayad ako sa'yo, pre, ah.
Bukas.
Mo ako eh.
Bukas. Pag nagsweldo na tayo.
Yon.
Pero kailangan,
Sa YouTube, pag nagsahod ka na sa YouTube bukas.
Merry Christmas! Merry Christmas!
La, bawal yun, tangi. Bawal yung kumakaldag sa YouTube.
Bawal yun, bawal yun.
Oo. Di, gusto ko french fries. Ayun o, Jolly. Ay, magbubukas pa lang tayo.
Arabok, mama.
Ba't wala si ano? Wala si ate.
Ano ba order? Nag-chat ba?
180 yata yun.
Kay mama?
Happy Halloween!
Pagtaas
Pag hindi pa masakto.
Akin yan, nung napunit, doon ako bumili.
Alam mo yung strip jeans ko na ano? Yung rip jeans ko na ano?
Oh, rip jeans lang.
Hanggang doon pa rin yun. Gamit ko pa rin. Tagal na nun.
Basta hindi nawawasak.
Mahal naman.
Lamig dito.
Bibili ako ng ano, yung laruan ni...
Laruan namin play. Pre, bilang mo akong ano, sa pellet ko na
Oo. Pellet? Sige.
Sana scooter para pamalengke. Pang ina kasi yun, nakakapagod maglabas ng motor, boy. Kaya gusto ko ganun.
Scooter na yung ano?
Yung depadyak ko. Pabata. Ano? Ang kay ano.
Ito.
Sa akin?
Pellet.
Bibila mo ako. Ano yan?
Oo. Pero itatry ko muna sa isa yung 100 bala.
Si Sid.
Gago, magbabagyo tayo sa February. Magano ka na ba si Kweta? Ang tiis ka na lang.
Ayan o.
Gini pa.
150.
Wapo lo.
Dito kami sa ano, Tutuban.
Ito may bulsa na ito. Ay may ano na.
Ay, ano ba to?
Di zipper na yung bulsa.
Divisoria Mall. Ayan, ayaw. Kala bibili kayo.
Ito kami sa Tutuban. Parang pril.
Ha? Hindi kasya?
Hindi ano.
150 lang. Kasi sobrang barat natin eh. Ano?
O di hanapin mo yung 100.
Ayun na, ayun na. Yung mga ganito sa bahay eh.
Ako sa labas ko eh.
Kasi, parol ba yan?
Sa labas ko eh. Sa labas nga eh, 300 eh.
Hindi, sa Taytay, bili ko niyan, ano eh. 100 isa eh.
Doon tayo. Joke lang yun.
Divisoria Mall with tatlong tortugok. Si Santa oh.
Pre, suotin mo nga ito, pre. Ano, baka gumalaw yun, no?
Nakatalikod na.
Nasa sarap dun, no? Hindi gumalaw, yari ka dun.
Hindi nga remote control yung sinusundan.
Akyat pa isa.
Sinusundan.
Yes, sir.
Di, ito, bibilang ko ng ganito si MJ. <laughs> Paparinig lang kay Jerome. Baka bilhan niya nga.
Budol.
Magkano ba? Okay yan oh.
Jerome, nagpa-tempered glass. Wow naman, di ba? <laughs> Ganun ang title niyan.
Ang galing, di ba?
Jerome, nagpa-tempered glass. Na-shock.
Na siya.
Na-overshock siya, na-overshock.
Gano'n yung ganito niyo?
Sabi no, 20, no? Ay, no, 30.
Gusto niya ng away.
Ito ang kanilang food center, food court ng Divisoria Mall. Oh, wala pa gaano tao kasi maaga pa.
Makatipid ka, pre, ah.
Oh, at least mas mahal lang siya ng 150. Nabudol ako nun ah.
Ha?
Ah, bibilang ko si MJ ng tsinelas.
Nya, para makautang ulit.
Yeah.
Doon na tayo sa 168 kakain.
Lahat lang bawal yung mag ano.
Nagmamadali. Hindi na siya kasya.
Isa malaki yun.
Ay, kay Reggie pala, hindi kay Kevin.
Totoo nga yung tatay.
Dito ako bumili ng uniform mo. Yung uniform natin na ano, MN dyan, oh. 280.
With
Merry Christmas! Pasko na sa Divisoria.
Sige, diretso dun tayo sa Divisoria Mall.
Oo, doon meron din doon eh. Hindi kung baka ng ano.
Si Giovanni. Hindi, bukas yan.
Traffic, syempre.